First time ho ito sa ating kasaysayan, guys, na yung presidente ng Republika ng Pilipinas at Speaker of the House, wala hong tiwala ang Pilipino sa kanila. Binagsak ho talaga sila dito. Sinusuka ho talaga sila dito. Ito na ho yata ang mga opisyal ng Pilipinas na kinakagalitan ng maraming Pilipino. twenty-five percent? Na guys. twenty-five percent presidente ng Republika ng Pilipinas tiwala. Titiwala sa'yo. So yung twenty-five percent, bangag pa mga yan. Madurugista pa yan. Yung fourteen percent na nakuha ni Romualdez, Diyos ko, pag Speaker of the House ka, hawak, hawak mo yung pondo ng bayan, nagmistula kang presidente, datingan mo yan, ang napala mo, animal, oh. Oh. Tining, tingnan nyo ho. Si Inday Sara, sixty-one percent yung trust rating. Kahit pagsamahin pa yung dalawang magpipinsan, putang ina guys, thirty-nine percent lang yan. Katapat lang kay, ano, kay uh, Escudero. Wala ho kayo. Ito yung, ito yung resulta ng pagiging sobrang kasakiman sa kapangyarihan at katrayduran sa bansang Pilipinas. Talagang naapektuhan sila sa pag-traidor nila kay Tatay Digong. Hindi po kasi yan ano eh. Hindi po kasi biro na merong meron tayong kababayan kahit hindi presidente na tinatraidor natin at uh, pinagkanulo natin sa mga banyaga. Tayo Pilipino tayo, ugali natin Pilipino eh. Hindi naman tayo mga Amerikano. Meron tayong utang na loob. At kung si Tatay Digong, nagpa-uwi po tayo ng mga Pilipino eh, na may problema sa ibang bansa. Hatulan na nga ng bitay, pinapauwi pa natin kasi nga Pilipino yan. Kalahi natin kadugo yan. Kaya bad shot talaga sila dito sa ginawa kay Tatay Digong. Ito yung napala nila. Sinusuka ng taong bayan. Maniwala kayo. Tayo ng dayaan na yan, hindi nila yan kayang dayain ang eleksyon ngayong Mayo dose. Magre-reflect po talaga yan ngayong Mayo dose. Malakas na talaga ang loob nila. Kung mandaya pa sila, kung ganito na ang sitwasyon, ang galit ng taong bayan sa kanila. Eh, eh, <laughs> hindi na kayang dayain ito, guys. Lahat na ng mga Pilipino lumalabas na kahit sino. Yung iba tahimik nga lang eh. Kagaya nga ho guys, oh. Kagaya ho, kagaya ho yung kanina, bumili ho ako ng isda.
Sabi nila sa akin, kami dito, sir, Both Street kami Team Duterte. Galit na rin po kami pero tahimik lang. Ayaw namin kay B B M. Ayaw namin sa kandidato niya dahil sa ginawa kay former President Rodrigo Roa Duterte. Kaya, kaya ako, wise yung move ni Tatay Digong, wise yung decision niya. Utak ginamit niya doon. Kung titingnan mo, kaya man pumalag si Tatay Digong kung talagang palagan na talaga eh. Pero hindi niya yung ginawa. Pinayagan niya, hinayaan niya, na traidorin siya, hinayaan niya, nakidnapin siya, alam niya na illegal yung lahat ng ginawa yon. Ito ho yung resulta, ito yung bunga. Na pati lahat ng kandidato ni Tatay Digong ay talagang sakripisyo yung ginawa ni Tatay Digong na libre. Na libre lahat ang kandidato. Kaya yung Duterte ten, maniwala kayo sa akin, first time in the history na walang mananalo sa Team Alyansa pag ang Pilipino ay matuto na. Pag hindi po matuto ang Pilipino, makakatikim na naman tayo ng budol-budol two point zero. Ganito pa naman ang ugali ng Pilipino. Alam na niya na nasaktan na siya. Alam na niya na niloloko na siya. Pero sige pa rin siya ng sige. Sige pa rin, sige pa rin. Sana man lang mag-isip tayo ngayong Mayo dose. Huwag na po nating hayaan na lumusot pa itong mga demonyo. Isip-isip. Sin tangina na, trinaydor ang taong bayan, hinudas mo tayo eh. Maghuhuliwik na nga lang eh. Ito yung mga hudas. Itong magkakapinsa na ito. Sila yung traidor sa bayan. Si Vice President Inday Sara, ginagago nila sa Kongreso eh. Hindi binigyan ng budget. Gustong ipa-impeach. Mantakin mo. Vice President of the Republic of the Philippines. Second highest official. Pinagkakatiwalaan ng maraming Pilipino. Pinakamataas na trust and approval rating. Pero anong ginawa ho nila? Trinaydor gustong i-impeach. seven hundred million ng budget, walang reklamo si Inday, okay lang. Until now, hindi pa rin sila matahimik sa pagdidemolish kay Vice President Inday Sara. Bakit? Kasi yung unga ng unga na puo nila, hindi pa rin umaangat sa survey. Paano pa kaya yung presidential survey ng pag-usapan? At wala pa rin nagtitiwala sa amo nila. Pero ito, Panoorin niyo po ang bidyong ito. Dahil merong isang kongresista na umamin po siya mismo na talagang binigyan siya ng napakalaking pera, three point five billion pesos. Ewan ko kung nadulas lang siya sa sinasabi niya. Pero ito, maliwanag po sa kanyang talumpati na umamin siya na bilyonis po ang nakuha niyang pondo kay Bangag at kay Romualdez. Si Inday Sara, seven hundred million lang. Pero ito, bilyones. Panoorin po natin ang bidyong ito. Sino ba ito?
Ngayon, two thousand twenty-five, ang binigay po sa akin budget ng ating presidente, budget ng ating speaker is three point five billion. Tayo po dito sa history ng District three, gumawa po tayo ng record. Sa span of three years ko, ang napa-approve ko pong budget, never, kahit i-combine lahat ng naupong kongresista dito, never na nangyari sa kanila. Meron na tayong nabigyan ng budget dito sa infrastructure, pati mga ating mga I Cs, five point eight billion. Ngayon, two thousand twenty-five, ang binigay po sa akin budget ng ating presidente, budget ng ating speaker is three point five billion.
Si, uh, si Franz Pumaren. Sa Quezon City yan, maliwanag yung sinabi niya, guys. Na binigay sa kanya, proud pa siya, binigay ng presidente, speaker sa kanya, ay three point five billion pesos. Galing sa bunganga niya yan. Proud na proud siya. Bilyones talaga ang pundo na pinag-uusapan dyan sa House of Crocodile Farm. Bilyones ha? three point five billion? Oh my God. Anong, na, anong napala doon sa three point five billion pesos? Kaya pala ang mga animal nagsipirmahan sa impeachment trial laban kay Inday Sara na impeach ang walang kadatol-datol si Inday Sara because of billions of billions ang hawak nila't napala. Ito galing oh kay Franz Pumaren. Quezon City yan. Tama ba? three point five billion pesos, guys. Kongresista lang ho yan. Pero si Inday Sara, Vice President of the Republic of the Philippines, seven hundred million. Kini-question pa ngayon. Ipapa-impeach pa. Pero itong mga buhaya, ah, ang yayabang pa animal, no? Na sinasabi ho ninyo three point five billion pesos. Binigay ng presidente, binigay ng Speaker of the House. Gagi ho, di mo yung pera ni Bangag, di rin pera ni Tambaluslos yan eh. Pera ng mga Pilipino yan, taong bayan pera yan. Pera ng taxpayer yan eh.
Nasaan yung pera na yan? At three point five billion. Ngayon, pag si Inday ang mananalo, paging presidente at ah, pag wala hirap-hirap, maalam na si Day Junior dahil dugo na rin ilong eh, suka na rin dugo. Dapat singilin mo to, Day, talaga lahat ng mga kongresista, Day. Dito pa lang kay Franz Pumaren, hindi yan masyadong uh, dikit kay Tambaluslos. Pero three point five billion pesos. Paano pa kaya si Zaldy Co? Paano pa kaya si Acidre? Paano pa kaya doong taga Zamboanga sa si Manix? Paano pa si Paduano? Paano pa kaya si Acop? Paano pa kaya yan si Pastor Dila? Si Dan Fernandez? Paano pa kaya si Barbers? Paano pa kaya yung mga, yung mga nanggigipit na mga kongresista? Paano pa kaya yung Riders, uh, Party List, si Gutierrez, si Quimbo? Paano pa kaya ang mga yan? Ilang bilyon kaya yung napupunta sa kanila? Kung ito ang pag- pagbabasihan natin kay Franz Pumaren, si Luistro. Ayan, three point five billion pesos kay Franz Pumaren lang. Paano na yung mga malapit sa kusina ni Tambaluslos at kay Ngiwim? Sus ko. Paano na kaya si Sandro? Yung anak, pinsan ni Tambaloslos. Putangin ng Pilipinas, pinapatakbo talaga ng sindikato. Tama talaga yung sinasabi ni ano, tama talaga yung sinasabi ni Maharlika Mafia. Mafia ang bansang ito. My God! Sa anong proyekto yan? three point five billion pesos. Total, nasabi ba sa bunganga niya? Nasaan? Pwede ba namin malaman? Pwede ba natin i-audit yan? Aladay, magpagawa ka po ng kulungan, day, special na prison facilities para sa mga buhaya. Yung sinabi ko, day, yung isla, doon mo pakawalan, day. Ah, kulungin mo yung isla, buhayan mo ng buhaya, lahat ng mga wild animals. Lagyan mo ng C C T V. Parusahan natin ang mga yan.